Magandang umaga mga bata! Handa na ba kayo para sa ating bagong aralin? Tara at simulan na natin! Para sa araw na ito, pag-aralan natin ang tungkol sa pagbilang ng mga pantig sa salita. Ang pantig ay nabubuo sa pamamagitan ng pagsasama ng tunog ng mga letra. Sa pamamagitan ng pagsasama naman ng mga pantig ay nakabubuo tayo ng mga salita. Ang pagpapantig ay paghahati ng salita sa pantig o mga pantig. Bilangin natin ang pantig sa mga sumusunod na salita. Apa. Ito ay binubuo ng mga pantig na A at pantig na pa. Ito ay may dalawang pantig. Maaari rin nating mabilang ang mga pantig sa pamamagitan ng pagpalakpak. Halimbawa para sa salitang ina. Ito ay binubuo ng mga pantig na I at pantig na na. Ito ay may dalawang pantig. Para sa salitang masaya, ma, sa, ya. Ito ay binubuo ng tatlong pantig. Regalo, re, ga, lo. Ito ay binubuo ulit ng tatlong pantig. Para naman sa salitang gaya-gaya, ga, ya, ga, ya. Ito ay binubuo ng apat na pantig. Kalapati, ka, la, pa, ti. Ito ay binubuo ng apat na pantig.
Ngayon naman ay magsanay tayo. Panuto, basahin ang mga salita at isulat ang bilang ng pantig nito. Alaga, ito ay may tatlong pantig. Nahalata, ito ay may apat na pantig. Keso, ito ay may dalawang pantig. Maamo, ito ay may tatlong pantig. Panadero, ito ay may apat na pantig. Magaling mga bata! Alam niyo na kung paano bilangin ang mga pantig sa bawat salita. Tandaan, mahalagang malaman natin ang bilang ng pantig dahil sa pamamagitan ng pagpapantig ay nalalaman natin ang tamang baybay ng mga salita. At para sa ating karagdagang gawain, basahin ang mga salita at isulat ang bilang ng pantig nito. Isulat ang inyong mga sagot sa inyong sagutang papel. Paalala mga magulang, gabayan ang inyong mga anak sa pagsagot ng ating aralin upang higit nilang matutunan ang aralin tungkol sa pagpapantig upang maging gabay nila sa pagbabaybay ng mga salita at tungo sa kanilang pagbabasa. Yun lamang, salamat!